Tinanong po namin kung how much po yung aabutin. Ang sinabi po sa amin is sixty thousand hanggang one hundred thousand po. So nakita na lang po namin na yung dog, kinakagat na po si Kahel sa likod and sa may paa niya po. Then parang winagayway niya po yung cat. Lagay po namin siya sa box na may clothes para kahit papaano is makapagpahinga po siya. May break na po yung sa likod niya po, which is yung spinal. So may napagtatat mga vet or hospital, hindi po nila kakayanin yung issue na ganun po. So ang unang nangyari po doon sa vet is tinurukan po ng pain reliever, ayun daw po muna. So for those people po na nag-aabang ng update for Kahel, Kahel is still alive po po. Fighting pa po siya. <laughs> So please don't say na patay na po siya or kung ano man. Malakas po ngayon si Kahel and sana suportahan niyo pa rin po siya and abangan po sa mga journey na mangyayari po sa buhay niya. Ayun lang naman po. And sana po pag-pray niyo po na maging positive po yung result after surgery niya.
Yung sa surgery po ni Kahel, which is his spinal cord, may possibility po kasi na mag-negative and positive po yung result. Pero gusto ko rin pasalamatan yung nag-donate and mga nag-help po sa akin and sa amin po. Yun lang. Maraming maraming salamat po.